Nandito po tayo ngayon sa Mamitas Restaurant ito sa Hanupulan, Claveria, Misamis Oriental dahil sasali tayo sa Global League of Chaplains First National Summit. So kasama natin ngayon dito yung mga taga Luzon, mga taga Butuan, taga Cagayan de Oro City at saka taga Claveria. Isa tayo sa core ng JLC Claveria. Ang trabaho natin ay documentation. So nandito tayo ngayon para mag-document, mag-video, mag-picture. So yun yung trabaho natin. Yan yung venue natin. Pangalawang araw na to kahapon, hindi lang tayo nakapag-video kahapon dahil nakinig talaga tayo. So ngayon, nag-request si Chapkin, yung CEO ng JLC, na mag-video daw tayo. So mag-video tayo ngayon. Tara, pasok tayo sa loob at titignan natin yung ating mga kasama doon. Kasama din natin dito si Chap Jun.
Magandang umaga. So this is now our second day for the National Chaplain Summit. We will have tons of learning to acquire for this session. No? Hope you can join us, no, by the second National Summit of JLC.
Alright.
God bless everybody.
Kasama natin dito mga taga Butuan, JLC Butuan. Alright.
Madyaw nga hinaag.
Madyaw, unsay pasabutan naman?
Good morning.
Ay, madyaw nga hinaag. <laughs> Madyaw nga hinaag. Kasama natin ngayon dito, sir. Ah, gani kagikan, sir?
Oroquieta City, Misamis Occidental. Chap, Mars Palir.
Ah, ayan. Ayan si Chap Mars. Grabe, nakita ko yung testimony ni Chap Mars kahapon. <laughs> Grabe yung testimony mo kahapon, Chap. So, from Oroquieta. Ayan, Chap. Ayan, so kasama natin dito ngayon, JLC Claveria. Alright, JLC Claveria. Ah, si Chap Ray, si Chap Gugong, si Nanay Diding, Nanay Edith, at saka si Bishop. Kasama natin dito ngayon si Bishop Christie, si Pastor Joel, tsaka si Pastor si Pastor Arthur, si Ma'am Yoli.
Arthur Bironilla,
Yes.
Yoli. Ayan, so kaway-kaway mga ma'am at sir.
Good morning.
Alright.
Have a nice day.
Doon lang, sir.
Kaya lang.
Ay, sorry. Oh.
Ay, sama ka, mag-vlog daw tayo. Magpa-viral to.
Ano lang, sir? Saan nga kayo galing, sir? Muntinlupa.
Cavite, tsaka Muntin, ano?
Cavite, Muntinlupa.
Muntinlupa.
Sige. Doon lang, sir. Kaway-kaway lang, tsaka pakilala tayo, sir.
Okay.
Cavite, tsaka
Nakita ko yung YouTube channel mo eh.
Ah, okay.
Meron ka ano?
Ah, thank you.
Subscribe ako sa ano.
<laughs> Subscriber pala natin si sir. Ayan, so
Okay lang ba yung background natin?
Di ba nagmumotor ka?
Opo. May subscriber pala tayo dito. Ayan, mga kasamahan natin ngayon dito sa JLC, mga taga Bacoor, taga Cavite at saka Las Piñas.
I'm Joel Magbanua.
Sa ano ka, sir? Sa Muntinlupa or Ah, Cavite, Muntinlupa.
Cavite, Muntinlupa.
Ayan, si Sir Joel at saka si Sir.
Hi, I'm Cholo Pongos from General Trias, Cavite.
Ayan, si Sir Cholo. Ayan. At ito, subscriber natin, tsaka follower <laughs> natin. Sir, thank you, sir.
Ano pangalan natin, sir?
Ako si Arman Sanchez from Las Piñas at sa Muntinlupa rin.
Ah, okay. Si Sir Arman, si Sir Cholo at saka Sir Joel. Ayan, sir. God bless po sa atin, sir.
Salamat.
Habang nagdi-discuss yung pangatlong speaker ngayon ay ang snack ngayon dito ay mais, at itong mais na to ay pinadala ng mayor dito sa Claveria, si Mayor Mera. At saka hindi pang karaniwan yung mais na ito dahil kitang-kita nyo naman ang kulay ay purple. Tara, tignan natin. <laughs> Dito lang tayo dahil makakadisturbo tayo. Yan, tignan natin. So yan, bubuksan natin. Purple, purple na purple. Ayan, di ba? Purple, tsaka nako, napakalambot kainin. Tsaka ang sarap. Ayun, purple na purple. Maraming maraming salamat, Mayor Mera Salvalion Abrogar.